Greek pa siya guys, hindi pa siya English. So maya-maya pa kasi akala namin nagsimula na yung English, hindi pa pala. So lalabas muna ako guys. Hindi pa siya English, Greek pa. <coughs> Honey. Honey. Guys, church visit na lang muna kami guys. Next time na kami magsimba. Ayan. Ayan. Sinundan ko siya guys. Hindi niya alam guys kasi sabi ko sa kanya, doon ako dadaan sa kabila. Wala! Off ko! Ikaw may pasok?
Alas dos.
Ah.
Nagtinda muna ako.
Oh, sige. Libby! I'm, I'm good eh. Maybe I'm good on Kuya April, I don't know.
Police.
Police. <laughs> Yan guys, nasundan ko siya.
මම ඉස්සල්ලා එක ඉංග්‍රීසි.
Kung hindi ko siya tinawag, <laughs> hindi niya alam. Police, police. Honey. <laughs> Guys, kain muna ako guys. Yan, dito kay Kuya April. Tumboy siya guys, kaya Kuya. <laughs> Yan, dito ko pag, pag ano ko, off ko talaga, dito ko kumakain guys. Si para Kuya!
Oh, ganda. Morning! Ang ganda ng ampalaya ni Kuya, guys. Oh, ayan. Ayan. Ganda guys.
Ay, par, oh, maganda ba ang palaya ko.
Kaya nga.
TikTok mo.
YouTube.
Oo.
Ayan, dito ko kumakain. Oh, ayan, yung may-ari, oh.
Anong ulam mo? Nasaan ang kanin, Inday? Nandito na po. Ay, ba, marami.
Ay, hindi akin.
Inday, kuha. Ay, ibig, ibigay mo yan sa kanya. Konti lang. Ay, hindi akin.
Isang kutsara lang.
Sa'yo, mami.
Yan yung mga pagkain niya, guys. Pagkain Pilipino, guys. Oh, ampalaya. Oh, dinuguan.
Ano sa'yo?
Adobo. Ampalaya din. Oh. Sarap. Wala kayong barbecue, ate? Ito na lang siguro, guys. Unlimited rice siya dito, guys.
Anong sa'yo pala?
Ito po, ate. Ito na ako, te. May nakaupo.
Para sa'yo.
<laughs> Kaya nga.